Parang nasa impyerno tong lugar na to, ang init. Pa-share lang po ako, patapa, pa-share sa live. Ayan. So itong terminal na to, pag araw nakagana yung aircon, pag gabi wala. Kaya kawawa yung mga pasahero daw po dito pag gabi. Kasi parang na impyer-, sa impyerno nakatambay. Kasi yung iba umuwi ng probinsya, Davao, uh, iba't ibang probinsya. So kaya yung iba dito natutulog. Pero sobrang init, kulang sa aircon po. Ang laki-laki ng kinikita tapos kulang sa aircon. Ayan. P I P I P T E X. Sobrang init dito, naka-off yung aircon dito. Pag tanghali lang umaga yung pinapagana yung aircon. Sobrang tipid nila sa aircon. Ang laki na malaki ng kinikita nitong terminal na to, tapos kulang sa pamain po, pamain. I hope mag mapanood ito ng agency na itong terminal na to. Mainit dito pag gabi. Pag araw, gumagana yung aircon dito. Pag nasa impyerno tayo, ang init. Ang klaseng terminal to. Sobrang init po dito sa P I P T E X. Pag tanghali, gumagana yung aircon. Pag gabi, kawawa yung mga pasahero. Ayan. Ayan po. Ayan po. Batangas, Legazpi, San Joseph. Ayan. Ayan, ma'am. Gumagana yun. Ayan po, ayan po.
Ang init nga dito eh, tipid sa aircon. Tanghali gumagana yung aircon dito, pag gabi wala na. Kaya tipid sa aircon itong P I T X na terminal na to. Ang laki-laking kinikita tapos kulang sa aircon, kaya kawawa yung mga pasahero. Kawawa yung mga pasahero dito, parang nasa impyerno. Ayan, pa-shout out pa mine.